Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, labi ng nasawing Pinoy seafarer sa Houthi attack sa Red Sea naiuwi na. Taxi at TNVS drivers na tumatanggi sa pasahero ngayong holiday season binalaan ng DOTR. Higit 19,000 na kabataan sa buong bansa nakatanggap ng regalo mula kay PBBM.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Naiuwi na sa Pilipinas ang labi ng isa sa tatlong Pilipinong seafarer na nasawi sa pag-atake ng grupong Houthi sa barko na MV Eternity C sa Red Sea noong Hulyo. Sa pagdating sa paliparan ng labi kagabi, sinalubong ito ng mga kinatawan mula sa Department of Migrant Workers o DMW at Overseas Workers Welfare Administration o OWWA kasama ang kanyang naiwang pamilya. Ayon sa DMW, nakatakdang isagawa ang cremation ng labi sa Maynila bago ito ihatid sa Iloilo. Tiniyak naman ng pamahalaan na bibigyan ng sapat na tulong ang pamilya para sa burol at pagpapalibing. Una nang nakabalik sa bansa ang 9 na Pinoy na nakaligtas matapos bihagin ng mga rebelde. Inatasan ni Transportation Secretary Giovanni Lopez ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na parusahan ang mga taxi at TNVS drivers na tumatangging magsakay ngayong holiday season. Ani Lopez, hindi katanggap-tanggap ang mga alibay tulad ng trapiko at malayong destinasyon dahil labag ito sa regulasyon. Pinag-aaralan din ng DOTR ang legal na basehan ng surge pricing at posible itong suspendihin upang hindi na mabigatan ang mga pasahero. May public consultation ng DOTR at mga TNVS company sa Disyembre 10 para talakayin ang mga reklamo at reforma sa fare system. Inobliga rin ng mga TNVS operator na magsumite ng listahan ng mga driver na madalas magkansela ng booking. Pinangunahan nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos ang Balik Sigla Bigay Saya 2025 Nationwide Gift Giving sa Kalayaan Grounds ng Malacanang kahapon, December 6. Mahigit 3,000 na katao kabilang ang mga bata mula sa sentro ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at mga kalapit barangay ang dumalo sa masayang selebrasyon. Napuno ang lugar ng iba't ibang atraksyon tulad ng inflatables, games, circus acts, bouncy castles, kiddie entertainment, food stalls at iba pang activity booths. Tampok din ang isang espesyal na pagtatanghal ng mga bata para sa Pangulo at Unang Gina. Namahagi ang first couple ng mga regalo sa ilang piling bata bilang bahagi ng seremonyal na gift giving. Ngayon ay nasa ika-4 na taon na ito, sabay-sabay ding idinaos ang Balik Sigla Bigay Saya sa 56 DSWD Center sa Luzon, Visayas at Mindanao, habang nagsagawa rin ng sariling gift giving ang 78 na paaralan ng Department of Education o DepEd. Sa kabuuan ay aabot sa 19,000 na mga bata ang makikinabang sa programa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.